Morning, mga kadudes. It's Monday today. Ayan, nagpagawa ng breakfast si Madam H. Maaga siyang umalis today. Hindi ko alam kung saan siya pumunta. Tinawagan niya ako sa cellphone na ipakuha daw yung susi ng sasakyan niya kasi may naglilinis sa labas. Inaano nila yung tiles. Anong tawag dito? Pinapashine. Mifta what? Who's Sayara? <clears throat> I don't know. What am I did? How should I know? I'm driving <laughs> Sayara.
Ask him. You told me ask you. Tell him. Tell him, yeah. Yeah, man. Am I driving Sierra? Asking them.
Na. Sayara eh. أنا أتكتو برجال. فين؟ نايم هو. دقيقة. Itong si Madam H. May pinapakuha na naman siya dito. Piano daw. Ewan ko ba. Ito yung tinutuko ng piano. Tapos, ito yung keyboard. Ah, ano to? Keyboard. Ah, hindi. Stand. Stand ng piano. Saan ba? Stand ng piano. Tapos, pinapadala niya doon sa sasakyan. Yung sasakyan ngayon, lahat ay inilabas kasi nagpapa-shining, shining and shimmering. <laughs> Charis sila sa may tiles sa labas. So, hindi ko alam kung saan nakapark yung sasakyan ngayon at bubuhatin ko na naman ito, di ba? Napakadaming problema ni Madam H. Uy! Nag-send ako ng message kay Sharon. Tinanong ko kung ilalagay ba itong carton dun sa sasakyan para hindi na ako aakyat.
No, that is piano.
Ew, this is piano.
Do it. What about this one?
Are new? This is new.
She said the new piano.
Pagkagising ko nga kaninang umaga mga kadudes, ay ito na agad yung bumungad sa akin, yung utos ni Madam H. Ang sabi nga niya sa akin ay bubuksan ko daw itong kanyang piano dahil nga dadalhin niya ito sa labas. Ako naman ay masunurin for today's video, kaya naman tinawag ko si Sharon para ako'y tulungan dito sa baba. Nahirapan nga kaming magbukas nito mga kadudes dahil nga sobrang sikip at wala kaming dalang pangbukas. For today's voice over nga ay medyo ngongo nga tayo dahil nga tayo ay galing sa sakit. Tanggal lang namin sa karton yung piano mga kadudes at inilagay ko lang siya dito sa kanyang bag. Tinanggal na din ni Sharon Konoto yung stand.
Sharon, go outside. Find it.
I think it is
Just close the small the bag. Not too much. Sharon,
She wanted me to video her. She's saying, be careful. I told you. I told you we are going to reach there at his rock.
Saan ba? Ito?
So pagkaakyat namin kanina galing sa labas, nagpagawa ng tea itong si Madam H ko. Tapos nagpagawa din ng coffee with milk itong si my enemy ko. Pagkatapos noon, uminom muna ako ng kape. Mga 30 minutes ako dito sa kusina. So walang tumawag sa akin. Tapos natatae ako. Kaya umakyat ako, nag-CR. So paupo pa lang talaga ako, paupo pa lang ako sa CR. Tinawag na ako ni Baba, hinahanap ako. So yung sumagot si Sharon Konoto kasi siya naman yung andito. Tapos na, sabi ni Sharon, maririnig ko kasi sabi ni Sharon nasa CR, nagrereklamo siya. Bakit daw palaging nasa CR? Ano daw ginagawa sa CR? So nakikinig lang ako sa kanila. So <clears throat> sabi ni Sharon, ngayon lang, as in ngayon lang talaga siya pumunta. So nagpapagawa siya ng egg with onion tapos tomato, scrambled egg. Tapos, yun, nag-breakfast siya, binigay ko na sa kanya. So parang naaano ako kasi bawal na bang pumunta sa CR? Bawal na bang umakyat? Kasi nagrereklamo eh, palaging nagrereklamo kasi palagi daw ako sa CR. Tsaka every morning talaga ako nagsi-CR. Kapag nagising ako, nagsi-CR ako. Tapos kanina kasi, bigla na lang ako napatalon kasi ang haba ng tinulog ko. Kaya, pero late pa rin ako nagising. Nagising ako ng 8:31 kasi nag-vibrate yung cellphone ko. Tumawag pala si Madam H sa akin. Nasa labas na pala siya. Lumabas siya. Hindi ko alam, baka may appointment siya sa hospital. Kaya maaga siyang umalis. So ayun, nagising ako sa tawag na yon. So hindi na ako nakapag-CR. Kaya bumaba na ako diretso. Tapos nag-call back ako kay Madam H sa WhatsApp. Minis call ko na lang siya kasi hindi naman mag-connect. Tapos tumawag siya sa number ko. So ayun na nga, pinapakuha nga niya yung susi ng sasakyan niya sa kwarto niya para mailabas yung sasakyan na ginagamit niya para makapaglinis ng tuloy-tuloy yung mga tao dito sa bahay, yung nililinis nila doon sa baba. Pagtapos na naglinis na ako, naglinis.
Dahil wala namang message sa Printita kung ano yung gusto niyang kakainin for lunch ay ako na lang yung magdidesisyon. Meron nga ako nakita ditong molokhia, frozen po ito at binili niya nung nakaraan nung nagpunta siya sa Danube. Pero bago ako mag-umpisang magluto, eto't kakain muna ako dahil nga kanina pa ako gutom. Meron nga ako nakitang kanin sa may ref at meron din ako nakitang chicken kaya eto na lang yung kinain ko for breakfast. Hindi nga ako nag-dinner kagabi kaya naman pagkagising ko ng umaga ay gutom na gutom ang mga bito. Medyo madali nga lang yung aking lulutuin ngayon dahil alam ko na nga kung ano yung lulutuin ko.
Pangalawang beses ko na itong lalabas. Grabe naman si Madam Haifa. Uy, ang init pa naman.
Pangalawang beses ko na itong lalabas. Tingnan niyo. Nilagay ko ito sa sasakyan. Nasa labas lang. Nasa labas yung sasakyan. Ito yung susi. Ah, init. Oh. Uy, bakit yun? Ano yun? Ah, may napindot ba ako?
Bago nga ako bumaba kanina mga kadods ay meron nga ako ditong nakasalang na kaldero para nga ito sa mulukiya. At nakagawa na rin pala ako ng Arabic coffee para kay Majid mamaya.
So I'm back here sa baba kasi hinahanap niya yung ano yun, yung charger ng piano. Hindi gagana kapag ka walang charger. So, hinanap ko na siya dito sa karton niya pero wala. Kahit kanina nung nag-unboxing kaming dalawa ni Sharon, wala. Wala akong nakitang wire. So wala. Ewan ko kung nasaan. Tumatawag.
Habang nagluluto nga ako mga kadods, itong si Madam H ko naman ay tawag ng tawag. Tawag nga siya ng tawag dahil pinapahanap nga niya yung charger ng kanyang piano at hindi ko nga makita-kita. Dahil pagbukas ko nga ng karton ng kanyang piano ay wala nga charger na naka-attach sa may karton kaya hindi ko alam kung nasaan. Patapos na nga ako sa pagluluto nito mga kadods kaya naman naghugas-hugas na ang person. Hindi na nga ako nagpatulong dito kay Sharon Konoto mga kadods dahil nga iba na yung pakiramdam niya. Ang sabi nga niya sa akin ay medyo masakit nga daw yung ulo niya kaya hihiga daw muna siya. Sinabi ko naman sa kanya ay okay lang at patapos naman na ako magluto at ako na lang yung maghuhugas. Ano nga mga kadods, iniwan ko nga itong aking niluluto dito sa taas. Hininaan ko lang yung apoy para hindi masunog. Magkakape nga sana ako pero naalala ko may inutos pa pala sa akin.
Papakita ko nga yung niluto ko for today's video. May niluto nga ako ditong rice para kay Baba. Ito naman yung rice para sa amin. Rice with sharia. Dito naman yung mga gulay ni Baba Hot. Meron nga ditong bell pepper, ampalaya, onion, tapos cucumber. At ito naman kapartner ng mulukiya, yung tinatawag nilang Idam Dejaj. Chararan! Ito na po yung ating mulukiya. Medyo malabnaw po siya dahil hindi ko natansya yung tubig. Pero go na yan. Pwede na.
May nagpapasundo sa labas si Madam H. Dumating na.
Alas 9 ng gabi na nga ito mga kadods at dumating naman itong si Majid galing sa labas. Meron nga siyang mga gamit na binibili mga kadods at meron pa naman kami nito pero bumili na siya. Ito na nga yung oras na nagtatapon ako ng mga basura mga kadods. Wala nga si Sharon Kunoto ngayon kaya ako yung magtatapon. 9:30 pa nga lang ay pinakyat ko na nga siya dahil nga medyo hindi na nga siya okay at nanginginig na nga siya. Binigyan ko nga siya ng panadol at pinainom ko nga siya ng gamot bago ko siya pinaakyat sa taas. Hindi nga siya kumain dahil nga wala daw siyang gana. At na nga sana ako mga kadudes galing sa baba, nagtapon ng mga basura kaso nga lang napansin ko nga itong takuri na cute na cute. Nga ito sa mga pinagbibili ni Majid mga kadudes, kaya naman ginamit na niya at gusto nga daw niyang subukan. Gumawa nga siya ng shahe mga kadudes kaso nga lang hindi niya nainom dahil nga sobrang daming tubig. 1:30 na po ito ng gabi mga kadudes, kaya naman nagsasampay na ako ng mga pinaglalabhan ko kanina. Mga oras na ito mga kadudes, sarado na nga yung pintuan ni Sharon Kunoto kaya naman dito ko na lang ito isasampay. Kasi ako sa loob ng kwarto na nagsasampay ng mga damit ni Madam H mga kadudes, kaso nga lang ay sarado na kaya dito na lang sa labas. And that's it for today's video mga kadudes. Bye! Please like and follow!